Ayan mga idol, magandang magandang uh, hapon sa inyong lahat mga idol. Ayan, uh, tapos na tayo mga idol. I-diskarga. Ayan, kukunin na natin yung ating empty sa loob. Kukunin na natin ang ating empty mga idol sa loob ng uh, bodega. Para tayo ay makauwi ng garahe. Makauwi tayo sa bahay.
Bahala ko niya,
Makauwi tayo para maka ana-ana. <laughs> Ayan mga idol, tapos na. Ayan na mga idol. Papasukin na din. Uh, ayan mga idol. Tapos na mga idol.
Una singkwenta rin daw. Diyan ka muna itong bag ko.
Yan, maraming salamat mga idol sa panonood ng ating vlog. Uh, bye-bye mga idol.